Sa video na to, malalaman ninyo kung paano nawalis ng mga scout snipers ng first Scout Ranger Regiment ang mga teroristang B I F F noong nakaraang linggo lamang. Panoorin nyo ng buo, ha?
Sa matagal ng panahon, ang grupo ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters at ang iba't ibang mga factions nito ang dahilan kung bakit meron pa ring mga banta sa seguridad at mayroong mga pang-aatake, pambubomba sa mga syudad, mga malaking urban centers kagaya ng Tacurong, Isulan, Koronadal at maging sa Cotabato. Hindi dapat ipinagbubunyi tuwing may napapatay na kapwa Pilipino. Subalit, sadyang mayroong mga tigasin, ang tawag doon, mga ideologues, non-negotiable na mga ideologues na hindi nakikipag-usap at ipinagpipilit ang kanilang paniniwala na karahasan ang sagot sa mga problema na kanilang nararamdaman. At dahil dito ay kombinasyon ng combat operations, civil engagements, political engagements, at kasama namin sa pag-engage ay ang mismong mga tao sa lugar at ang, pati na rin ang mga iba't ibang actors na mga armed groups kagaya ng Moro National Liberation Front, Moro Islamic Liberation Front, mga elders, religious leaders, at mga members ng royal family. Ang tawag doon, multi-sector engagement, na ang purpose namin ay ma-isolate ang armadong grupo doon sa mga peaceful communities. Iniiwasan namin na maapektuhan o malaki ang epekto ng aming operations laban sa B I F F. At magagawa ito kapag sinusuportahan ang aming gawain ng mismong community. At sa mahaba ng panahon ay talagang nananawagan ang pamunuan ng Philippine Army na sumuko na lamang, makiisa na lamang ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, bumalik sa dati nilang kinabilangang grupo at makiisa tungo sa kapayapaan. Ngunit talagang tuloy-tuloy ang kanilang mga pang-atake, marami sa mga tropa dyan, lalo na sa fifty-seventh Infantry Battalion, fortieth Infantry Battalion, at later, mayroon ding iilan uh, sa thirty-third Infantry Battalion nung sila ay ma-redeploy dyan nung uh, taong twenty nineteen, ay talagang marami ang mga nagsakripisyo ng mga tropa. And isama natin sa bilang dyan ay ang mga communities. Nagsilikas ang mga communities na antala ang kanilang trabaho, ang kanilang uh, routine sa buhay na antala, lalo silang naghihirap. At dahil doon, meron pa rin ikinakasa na tinatawag direct action mission. At ang kasama doon ay ang mga tropa ng Musang, ang first Scout Ranger Battalion. At gamit ang skills ng isang Scout Ranger, sama na doon ang shooting skills, ay nagapang nila ang kinaraunan ng mga armadong grupo dahil sa kooperasyon ng mga tao. Kasama doon ang iilan sa mga scout snipers na nag-provide ng accurate fires para sa mga maneuver elements. At dahil sa mga high-tech gadgetry ngayon, hindi ko na lang pangalanan ano yon, makakita kami sa gabi, pwede naming makita pati ang mga kaaway kung saan ang kanilang kinaroonan, araw man o gabi. Ang tawag doon ay I S R, Intelligence, Surveillance and Reconnaissance Capability, ay madali para sa Scout Rangers ang magsagawa ng tinatawag na Focused Military Operations. Direct kung saan ang kinaroonan ng armadong grupo. At yun ang naging susi kung bakit naging matagumpay, nalapitan, na-identify, na-isolate, na-isolate sa mismong communities ang armadong grupo na nagresulta dito sa engkwentro na kung saan ay nalipol ang kanilang grupo. Ito yung video balita tungkol sa naturang insidente.
Ay sa engkwentro sa Maguindanao del Sur ang labing dalawang miyembro ng B I F F kabilang ang leader umano ng grupo. Saksi si Abby Caballero ng G M A Regional T V one Mindanao.
Nagkaengkwentro sa Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur ang militar at ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F Karialan Faction. Ilang oras ding tumagal ang bakbakan.
Nagpaplano silang uh, paggawa ng mga karahasan laban sa ating mga kasundaluhan at uh, sila ay uh, nag-iipon-ipon doon kaya nagkasatayo agad ng uh, operation.
Ayon sa A F P, labindalawa ang namatay sa panig ng B I F F, kabilang ang leader umano ng grupo na si alias Karialan. Pitong sundalo naman ang nasugatan pero stable na ang kanilang kondisyon. Sa isinagawang clearing operation, na-recover ng otoridad ang labindalawang mga armas na pinaniniwala ang pagmamayari ng B I F F.
Pinarangalan ng Armed Forces of the Philippines sa mga sundalong nasugatan sa pakikipagbakbakan sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters Karialan Faction sa Maguindanao del Sur. Mismong si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner ang nagbigay ng medalya sa pitong tauhan mula sa sixth Infantry Division na nagpakita ng katapangan at dedikasyon sa tungkulin.
Tiniyak rin ni General Brawner sa kanila na hindi natitinag ang suporta ng A F P at nangakong matatanggap ng pinakamahusay na pangangalaga ng medikal at tulong hanggang sa kanilang paggaling.